Ay, kamusta? Ako si Maria, at ngayon ay nais kong ibahagi sa inyo ang isang kamanghamanghang solusyon para sa kontrol ng diabetes na nakakatulong sa maraming tao, lalo na sa Pilipinas. Kung ikaw o ang isang tao na kilala mo ay may diabetes at naghahanap ng isang natural at epektibong paraan upang kontrolin ang mga antas ng asukal sa dugo, kailangan mong malaman ang DIABEX. Ang diabetes ay isang sakit na nakakaapekto sa milyon-milyong tao sa buong mundo at alam ko kung gaano ito kahirap harapin sa araw-araw. Ngunit huwag mag-alala dahil may magandang balita, mayroong solusyon upang matulungan kang magkaroon ng mas mataas na kalidad ng buhay at nandyan na ito sa iyong harapan ngayon. DIABEX ay isang suplemento na nilikha upang tumulong sa kontrol at pamamahala ng diabetes, isang kondisyon na nakakaapekto sa maraming tao sa Pilipinas. Ang diabetes ay isang chronic na sakit na nangyayari kapag ang katawan ay hindi makagawa ng sapat na insulin o hindi ito nagagamit ng maayos na nagdudulot ng pagtaas ng mga antas ng glucose sa dugo. Bagaman seryoso ang diabetes, hindi kailangan itong maging dahilan para makaranas ng matinding pagbabago sa kalusugan. May solusyon na epektibo upang matulungan kang mapanatili ang mga antas ng glucose na matatag, at ang solusyon na ito ay nasa iyong harapan ngayon. DIABEX ay naglalaman ng kombinasyon ng mga natural na sangkap na idinisenyo upang mapabuti ang tugon ng katawan sa insulin at kontrolin ang mga antas ng asukal sa dugo. Kabilang sa mga espesyal na sangkap nito ang mga extract mula sa cactus at kanela na napatunayang nakakatulong sa regulasyon ng glucose. Bukod dito, naglalaman din ang suplemento ng mga antioxidants na nakakatulong upang bawasan ang pinsalang dulot ng mga free radicals at mga bitamina na nagsusustento sa pangkalahatang kalusugan. Ang DIABEX ay isang ligtas at epektibong alternatibo para sa mga nagnanais na mas mapamahalaan ang kanilang diabetes nang hindi umaasa lamang sa mga tradisyonal na gamot. Ito ay binuo upang kumilos ng mabilis, pinapalakas ang mga antas ng glucose at pinapabuti ang kalusugan sa pangmatagalan. Mahalaga na sundin ang mga tagubilin para sa paggamit upang makuha ang pinakamahusay na resulta mula sa paggamot. Ang ilang mga potensyal na benepisyo ng DIABEX ay kinabibilangan ng tulong sa pagkontrol ng mga antas ng glucose sa dugo, pagbaba ng insulin resistance, pagpapabuti ng pangkalahatang kalusugan at pakiramdam ng kagalingan, suporta sa pagbawas ng mga komplikasyon na naugnay sa diabetes. Ang suplemento na ito ay aprobado ng mga otoridad sa kalusugan at isa sa mga pinaka-inirerekomenda para sa kontrol ng diabetes sa Pilipinas. Ang DIABEX ay nakatanggap ng pagkilala dahil sa pagiging epektibo nito at ito ang pinipili ng maraming tao na nais kontrolin ang kanilang kondisyon ng natural at epektibo. Sa kasamaang palad, tulad ng nangyayari sa maraming matagumpay na produkto, may mga pekeng bersyon na nagsimulang magkalat sa merkado. Upang matiyak na nakakabili ka ng orihinal na produkto, mahalaga na bumili lamang mula sa opisyal na website.
Ang DIABEX ay hindi available sa mga botika, online marketplaces, o mga social media platforms tulad ng Facebook o WhatsApp. Maaari lamang itong mabili sa opisyal na website. Para bumili, napakadali lang, kailangan mo lang ilagay ang iyong numero sa opisyal na website, at makikipag-ugnayan sa iyo ang customer support sa pamamagitan ng tawag sa telepono upang ipaalam ang ideal na tagal ng paggamot para sa iyong kaso. Ang produkto ay ipinapadala sa lahat ng lungsod sa Pilipinas at may tagal ng paghahatid na pito hanggang labinlima araw. Nag-aalok ang DIABEX ng isang daan at walumpu araw na garantiya sa kasiyahan na nagbibigay daan sa iyo upang tiyakin ang bisa ng paggamot. Kung nais mong mas kontrolin ang iyong diabetes at mapabuti ang iyong kalidad ng buhay, ang suplementong ito ay para sa iyo. Sana ay nakatulong ang paliwanag na ito upang maunawaan ang mga benepisyo ng DIABEX. Naway magtagumpay ka sa paggamit ng suplementong ito. Hanggang sa susunod na video, isang mahigpit na yakap.